Nauubos ang panahon, umaalis ang panahon, at kailanman, hindi na bumabalik ang panahon. Yung panahon na meron ka ngayon, kasama ang pamilya mo, sulitin mo na. Yung panahon na meron ka kasama ang magulang mo, sulitin mo na. Yung panahon na meron ka kasama ang asawa mo, sulitin mo na. Yung panahon na meron ka kasama ang anak mo, sulitin mo na. Again, pwede natin gamitin ang panahon, pero hindi mo siya pwedeng sayangin. Pwede mong gamitin ang panahon, pero hindi mo pwedeng ibalik. Minsan ka lang dadaan dito sa mundong ito. Minsan lang ding dadaan dito sa mundong ito, ang pamilya na meron ka, huwag mo nang sayangin.